Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter two, Week one. Ang ating paksa ay Kalinangang Bayan Tungkol sa Paniniwala at Relihiyon. Gawain, balikan natin. Isulat sa patlang ang tinutukoy na hanap buhay ng ating mga ninuno sa bawat bilang. Una, nanghuhuli sila ng maiilap na hayop, gaya ng usa, baboy ramo, at iba't ibang uri ng ibon, gamit ang pana, sibat, punyal, at bitag. Mahusay, ang sagot ay pangangaso. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagputol at pagsunog ng mga puno sa gubat upang muling matamnan ng bagong pananim. Mahusay! Ito ay pagkakaingin o slash and burn. Pangatlo, nanghuhuli sila ng mga yamang dagat sa pamamagitan ng baklad, sibat at bingwit. Tama, ito ay pangingisda. Pang-apat, ito ay isang proseso at ang mga produkto ng paghuhubog ng sisidlan at ibang bagay na may putik o luwad. Tama, ang sagot ay pagpapalayok. Lambat, bingwit, basket at lason ang mga pangunahing kagamitan sa pangingisda. Mahusay, paghahabi. Ang pagpapalitan ng produkto ay tinawag na sistemang barter. Pakikipagkalakalan. Isa sa mga pangunahing ikinabubuhay ng ating mga ninuno bago pa man nakarating ang mga Espanyol. Ito ay pagsasaka. Binubungkal ng mga magsasaka ang mga lupa sa pamamagitan ng kanilang kamay o matitigas na bagay upang ito ay matamnan. Mahusay, pagsasaka o pagbubukid. Gumagamit ang ating ninuno sa hanap buhay na ito ng lambat, buslo, korales, pamain, maging kahig, bingwit, sudsod at patigbi. Tama, ito ay pangingisda.
Paggawa ng banga at iba pang kagamitang pantahanan. Tama, ito ay paggawa ng palayok o pagpapalayok. Kompletuhin ang talahanayan at katanungan. Ano ang katangian ng isang magandang kultura para sa iyo? Sa iyong palagay, ano-ano kaya ang tinataglay ng kultura ng ating mga ninuno noon? Subukang sagutan ang nasa ibaba. Sa unang column, pananampalataya, at pangalawang column naman ay ang paraan ng paglilibing. Bakit mahalagang matutuhan ang mga impluwensya ng relihiyong Islam sa Pilipinas? Ipaliwanag. Gawain bilang dalawa, Dictionary. Tukuyin ang mga salitang tinutukoy sa larawan at kahulugan sa bawat bilang. Para sa unang larawan, ito ay tawag sa pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Tama, ito ay salat. Ito ang pook sambahan ng mga Muslim. Ano ang tawag dito? Mahusay, moske. Ang tawag sa pagsamba sa kalikasan. Tama, animismo. Kadalasang isang magkaparehang lalaki at babae ang nilililok na nakatayo o nakaupo, at ang mga braso ay nakadipa, nakatupi o nakakrus at inilalagay sa loob ng kamalig ng palay bilang proteksyon sa mga peste at matiyak ang kasaganaan ng palay. Tama, ito ay bulul. Ang banal na aklat ng Islam. Ano ito? Mahusay, Quran. Para sa ikalawang araw, Kalinangang Bayan tungkol sa paniniwala at relihiyon. Ano ang Kalinangang Bayan? Ang Kalinangang Bayan ay tumutukoy sa isang pangkalahatang kultura ng isang bayan o bansa. Tumutukoy din ito sa pamamaraan ng pamumuhay ng mga mamamayan o mga tao. Mayroon itong kaugnayan sa mga nakagawiang gawain upang makapagpatuloy sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kalinangang Bayan tungkol sa paniniwala at relihiyon, sinaunang kultura.
Sa mga naunang aralin ay tinalakay na bago pa man dumating ang mga Espanyol noong fifteen twenty-one ay may pagkakakilanlang kultural na ang mga sinaunang Pilipino. Patunay rito ang paraan o sistema ng pananampalataya, edukasyon, pagsulat, wika, at panitikan. Mayroon na ring mga paniniwala at tradisyon tungkol sa pagpapakasal, pagluluksa, at paglilibing. Kapansin-pansin din ang kaalaman at kasanayan ng mga sinaunang Pilipino sa larangan ng musika, sayaw, agham, at matematika. Isa sa mga patunay nito ay ang mga nakatala sa aklat ni Antonio de Morga, ang Sucesos de las Islas Filipinas. Sa aklat na ito ay binigyang diin niya na bago pa man dumating ang mga Espanyol sa bansa ay mayroon ng maunlad na kultura ang mga sinaunang Pilipino. Pananampalataya, relihiyon o belief system. Ang mga sinaunang Pilipino ay naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos o isang dakilang lumikha o nilalang na mas nakatataas sa kanila. Sinasamba nila ang kalikasan dahil sa paniniwalang ito ay pinanahanan ng mga espiritu na kung tawagin ay diwata. Ang paniniwalang ito ay tinatawag na animismo o animism o anituismo. May ilan namang naniniwala at sumasamba sa maraming Diyos at Diyosa. Ang tawag dito ay polytheismo o polytheism. Para sa isang lugar sa bansa, si Bathala ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Sinasamba rin ang iba pang Diyos tulad nina Idianale, Diyos ng bahaghari, Agawe, Diyos ng tubig, Balangaw, Diyos ng bahaghari, Bagobo o Mandarang, Diyos ng digmaan, Sidapa, Diyos ng kamatayan, Agni, Diyos ng apoy, Lakapati, Diyosa ng pagka-maanakin o fertility, at marami pang iba. Upang makuha nila ang pabor ng kanilang mga Diyos ay nag-aalay sila ng dasal, ritual at mga handog tulad ng alak, pagkain, ginto at iba pang bagay. Ang ritual ay pinangungunahan ng mga paring babae sa katutubong relihiyon na tinatawag na babaylan o katalonan.
Pagluluksa, paglilibing at paniniwala sa kabilang buhay. Naniniwala rin ang mga sinaunang Pilipino sa konsepto ng kabilang buhay, kaya't sila ay nagpapakabuti habang sila ay nabubuhay pa. Ito ay dahil sa paniniwalang kapag sila ay namatay, ay mapupunta ang kanilang kaluluwa sa kabilang buhay. Dahil sa paniniwala ng mga sinaunang Pilipino sa kabilang buhay, malaki ang kanilang pagpapahalaga sa mga patay o yumao. Nilalagyan nila ang bangkay ng pabango at sinusuotan ng magandang damit. Kadalasan, inilalagay nila ang mga buto ng mga yumao sa malalaking banga o palayok. Ang ilan ay inililibing sa tabi ng kanilang bahay. Ang iba naman ay sa may tabing ilog o malapit sa dalampasigan. Ang libingan ng ilang yumao ay sinasamahan ng mga mamahaling bato. Ito ay natuklasan sa isang palayok na nahukay malapit sa loob ng Tayabas na makikita sa Quezon. Ang nakuhang mga buto sa loob ng palayok ay may kasamang butil ng salamin. Ang mga kamag-anak ng namatay ay nagtatali ng ratan sa kanilang mga leeg, braso at binti. Ang mga taga-Luzon ay nagsusuot ng puti at hindi kumakain ng karne o umiinom ng alak sa panahon ng paglalamay o pagluluksa. Ang paglalamay sa mga datu ay tinatawag na laraw maglahi para sa patay na lalaki at morotal para sa patay na babae. Sa panahon ng laraw, ipinagbabawal ang away. Ang mga sibat ay dinadala na nakababa ang talim at walang umaawit sa isang papauwing bangka. Pagluluksa, paglilibing at paniniwala sa kabilang buhay. Manunggul Jar, ito ay nagsilbing kabaong o libingan ng mga sinaunang Pilipino. Bulul ng mga Ifugao ay isa sa mga pinakatanyag na eskultura ng Hilagang Luzon, lalo na sa Cordillera, na nagpapatunay sa pananampalataya ng mga sinaunang Pilipino sa espiritu ng kalikasan. Hanging coffins. Ang hanging coffins ay isa sa mga kasanayan sa paglilibing sa mga taga-Kankanaey ng Sagada.
Muslim na nangangahulugang sumuko sa kagustuhan ni Allah. Ang Diyos na sinasamba ng mga nananampalataya sa relihiyong ito ay si Allah at si Muhammad naman ang kanilang propeta. Mosque naman ang tawag sa pook dasalan o pook sambahan ng mga Muslim. Si Allah ay mayroong limang sagradong gawain o pillars na siyang naging sandigan o pundasyon ng relihiyong Islam. Ang mga utos na ito ay ang mga sumusunod. Narito ang limang haligi ng Islam. Shahada, pagpapahayag ng pananampalataya na walang ibang kinikilalang Diyos maliban kay Allah at si Muhammad ang kanilang propeta. Salat, ito ay ang limang beses na pagdarasal sa loob ng isang araw na nakaharap sa direksyon ng Mecca. Ito ay ginagawa tuwing madaling araw, umaga, tanghali, takip silim at gabi. Zakat, ito ay ang pagbibigay limos o pagtulong sa oras ng pangangailangan sa kapwa. Tulad ng mahihirap, mga naulila at nasalanta ng trahedya o kalamidad. Saum, ito ay ang pag-aayuno o fasting o hindi pagkain at paggawa ng iba pang sakripisyo bilang pag-alala sa buwan ng Ramadan. Hajj, ito ay ang paglalakbay sa banal na lungsod ng Mecca, minsan sa buhay ng isang Muslim. Ang mananampalataya na nakapaglakbay sa banal na lupain ay tinatawag na Haji o Haji. Narito naman ang mga kultura at mga aral ng Islam. Bukod sa limang haligi ng Islam ay mayroon pang mga pangunahing paniniwala at aral na sinusunod ang mga Muslim. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Paniniwala sa monoteismo. Si Allah lamang ang kanilang Diyos. Paniniwala sa mga anghel. Sinasabing nagpakita ang Arkanghel Gabriel kay Muhammad sa panaginip. Paniniwala sa Quran o banal na aklat ng Islam.
Paniniwala sa iba pang kasulatan na ibinunyag sa mga propeta, tulad ng Torah, tawag sa limang aklat ni Moises sa Bibliang Hebreo at Biblia. Paniniwala sa lahat ng propeta na isinugo ng Diyos tulad ni Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Moises at Muhammad. Paniniwala na si Jesus ay isa lamang na propeta. Paniniwala sa araw ng paghuhukom at ang buhay matapos ang kamatayan. At paniniwala sa banal na kautusan para sa relihiyong ito, si Allah ay ang siyang pinakamakapangyarihan sa lahat at hindi matutupad ang mga bagay na hindi niya ninanais, ngunit binibigyan niya ng kalayaan ang tao na magdesisyon o mamili kung gagawa ng kabutihan o kasamaan. Gawain bilang tatlo, buuin mo ako. Kompletuhin ang kaisipan sa ibaba. Isulat ang sagot sa patlang. Piliin ang sagot sa kahon. Narito ang mga pagpipilian. Ideyanale, animismo, Diyos, politeismo, balangaw, diwata, bathala, sidapa, lakapati, babaylan o katalonan. Ang mga sinaunang Pilipino ay naniniwala sa kapangyarihan ng patlang o isang dakilang lumikha o nilalang na mas nakatataas sa kanila. Sinasamba nila ang kalikasan dahil sa paniniwalang ito ay pinananahanan ng mga espiritu na kung tawagin ay patlang. Ang paniniwalang ito ay tinatawag na patlang. May ilan namang naniniwala at sumasamba sa maraming Diyos at Diyosa. Ang tawag dito ay patlang. Para sa ilang lugar sa bansa, si Patlang ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Sinasamba rin ang iba pang Diyos tulad ni na Patlang, Diyos ng Bahaghari, Agawe, Diyos ng tubig, Patlang, Diyos ng Bahaghari, Bagobo o Mandarang, Diyos ng digmaan. Patlang, Diyos ng kamatayan. Agni, Diyos ng apoy. Patlang, Diyosa ng pagkamaanakin o fertility, at marami pang iba. Ang ritual ay pinangungunahan ng mga paring babae sa katutubong relihiyon na tinatawag na patlang. Narito ang mga tamang sagot.
Gawain bilang apat, machi-machi. Pagtambalin ang mga haligi ng Islam sa Hanay B. Isulat ang titik ng sagot sa patlang. Para sa Hanay A, unang bilang, ang pagpapahayag ng pananampalataya na walang ibang kinikilalang Diyos maliban kay Allah at si Muhammad ang kanilang propeta. Sa Hanay B naman na pagpipilian, A. Salat, B. Zakat, C. Saum, D. Hajj, E. Shahada. Pangalawa, ito ay ang limang beses na pagdarasal sa loob ng isang araw na nakaharap sa direksyon ng Mecca. Ito ay ginagawa tuwing madaling araw, umaga, tanghali, takip silim, at gabi. Pangatlo, ito ay ang pagbibigay limos o pagtulong sa oras ng pangangailangan sa kapwa tulad ng mahihirap, mga naulila at nasalanta ng trahedya o kalamidad. Pang-apat, ito ay ang pag-aayuno, fasting o hindi pagkain at paggawa ng iba pang sakripisyo bilang pag-alala sa buwan ng Ramadan. Ito ay ang paglalakbay sa banal na lungsod ng Mecca minsan sa buhay ng isang Muslim. Ang mananampalataya na nakapaglakbay sa banal na lupain ay tinatawag na Haji. Narito ang mga tamang kasagutan. Gawain bilang lima, balikan natin. Buuin ang matrix sa ibaba. Ipakita kung ano ang pagbabago sa ating kultura sa paglipas ng mga panahon. Para sa unang column, sinaunang kultura, pananampalataya, animismo at Islam. Noon at ngayon. Noon, naniniwala ang mga sinaunang Pilipino sa mga espiritu at maraming Diyos, animismo at politeismo. Ngayon, malawak na ang Islam at Kristyanismo bilang pangunahing relihiyon. Para naman sa pagluluksa, paglilibing at paniniwala sa kabilang buhay. Noon, ginagamit ang mga banga, kabaong at iba't ibang ritual gaya ng laraw at hanging coffins. Ngayon, karaniwang inihahatid ang yumao sa sementeryo at may misa o seremonya ayon sa relihiyon. Gawain bilang anim, pagsasanay. Saliksikin ang mga bagay na may kinalaman sa paglilibing at pagluluksa ng mga sinaunang Pilipino.
Manunggul jar at hanging coffins, alin kaya sa mga nasa itaas ang nananatili pa sa kasalukuyan? Ano-ano kaya ang mga salik na nakatulong sa pagpapanatili at pagpapatuloy ng mga bagay sa itaas sa kasalukuyang panahon? Ipaliwanag. Para sa ikatlong araw. Gawain bilang pito, buuin natin. Buuin ang balangkas ng kaisipan sa ibaba at sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Kalinangang Bayan tungkol sa paniniwala at relihiyon. Pananampalataya, pagluluksa, paglilibing at paniniwala sa kabilang buhay. Katuruan ng Islam. Paano mo mapapahalagahan ang sinaunang kultura ng ating mga ninuno? Gawain bilang walo, palawakin pa natin. Sa iyong kwaderno, gumawa ng learning journal. Sagutin ang mahalagang tanong sa ibaba bilang paglalahat sa araling ito. My Learning Journal. Bakit mahalagang matutunan ang sinaunang kultura ng ating mga ninuno at ang impluwensya ng relihiyong Islam sa Pilipinas? Para sa ikaapat na araw. Para sa inyong pagsusulit, ayusin ang mga jumbled na mga letra upang mabuo ang salitang tinutukoy ng bawat pahayag. Unang bilang, pinakatanyag na eskultura ng Hilagang Luzon, lalo na sa mga Kordilyera na nagpapatunay sa pananampalataya. Pangalawa, nagsilbing libingan ng mga sinaunang Pilipino. Pangatlo, isang relihiyong may paniniwala sa iisang Diyos, si Allah. Pang-apat, tawag sa banal na aklat ng Islam. Panglima, walang ibang Diyos na pinaniniwalaan maliban kay Allah at si Muhammad ang sugo ni Allah. Narito ang mga tamang sagot. Gawain B, basahing mabuti ang bawat pahayag o katanungan. Bilugan ng titik ng tamang sagot. Kung ang mga pagano ay sumasamba sa kalikasan at iba pang walang buhay, sino naman ang sinasamba ng mga Muslim? A. Allah, B. Bathala, C. Lalahon, D. Muhammad.
Alin sa mga sumusunod ang hindi nagpapakita ng tungkulin ng isang Muslim? A. Pagtupad ng Hajj. B. Pangangalaga ng kalikasan. C. Pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. D. Pagdarasal ng limang beses maghapon ng nakaharap sa direksyon ng Mecca. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pagkakawanggawa ng mga Muslim, lalong-lalo na sa panahon ng Ramadan? Pagbibigay ng patlang. A. Pagkain sa mga pulubi. B. Bahay sa mga biktima ng bagyo. C. Kalahating bahagi ng kanilang lupa. D. Ikasampung bahagi ng kita sa mga ulila. Ano ang tawag sa mga Muslim na nakagawa ng paglalakbay sa Mecca? A. Hajj. B. Haji. C. Haji. D. Hajj. Ang tawag sa limang beses na pagdarasal sa loob ng isang araw na nakaharap sa direksyon ng Mecca. A. Islam. B. Zakat. C. Saum. D. Salat. Narito ang mga tamang sagot.